Nakarating na din eh. Ayun, ano kuya? Balita. Shh! Ayan. Oh!
A few moments later.
Ayan ang mga classmate ko, ah, galing pa ng uh, Polillo. Eh, dito muna natin ipatutuloy yan sa bahay at bukas ay kanilang uh, drug test. Kami nauna na kaganina. Sila naman bukas yung mga taga Quezon natin tropa.
Oo.
Ano ba yung kasabay niyo, mate? Ano kasabay niyo? Batangas, tsaka Rizal.
Laguna, may Laguna.
Ah, may Laguna rin. Baka mga P S S G yun.
Oo.
Oh, yan sila Kuya Kulata and si Mate Supremo. Galing pa yan Polillo, layo. Isla eh. Pero bukas eh, para sa promotion niya na walang imposible kahit anong layo, basta magiging corporal na. Yun talaga.
Yun!
Longer than a few minutes later.
At may pasalubong nga po pala ang ating mga classmate galing Polillo. Ito ay galing pa naman pala sa Infanta Quezon yan, yung suman sa gata. At ang sabi ni Kuya ay kainin na ngayon at bukas ay mapapanis na. At ayan, nagtimpla na ng kape. Masarap na kombinasyon yan. Fresh from Polillo. Polillo Boys. Uh, Mate Supremo and Mate Kulata. Ay, mga classmate ko noon. Ito kakampany ko to sa Bravo, doon B R C. Ito naman si Mate ay uh, kasama, kasabay ko nag-apply sa S A P na na-absorb lang kami ng local uh, local uh, quota.
Foxtrot.
Katrisyo na mate.
Oh, tre.
Na-absorb lang kami dati. Sa bait na pasalamat na lang din tayo mate kay Sir Ardy noon, kay Sir Carranza. Na-absorb tayo, naawa sa atin <laughs> pero malaking bagay na yun sa atin at kung tayo natuloy dun eh.
Yun na lang.
Swerte pa, no?
Wala ang future natin.
<laughs> Ewan ko na lang. So ayun guys ha, mag, ah, ano muna kami mga karadyo. Magkakape muna kami tatlo. Ayan, mabanata na to. Naglabas na rin ako ng Skyflakes. Di natin pwedeng pababayaan yung mga classmate natin. Ayan. Nakahiram tayo ng uh, foam. Kanilang higaan, yung mga gamit nila. Ay, uniform.
Sabi medyo mahaba ang mo, punta kang Polillo. Kami naman meron tong rest house.
Yan. Yes, kuya.
Pumasal kayo doon, Matt, sa